Dito sa Santa Maria Isabela ay may pinagmamalaking malaking banga.
Ayan, road trip tayo. Papunta tayo sa Higanteng Banga ng Santa Maria. Ayan, samahan niyo ako, guys. At excited na ako makita ang Higanteng Banga. At ayan, andito na tayo sa malaking banga o Higanteng Banga dito sa Santa Maria Isabela. Ayan oh, nakikita na natin. Wow, parang maliit pa lang pag ano pag may malayo. Pero tingnan natin mamaya pag nasa tapat na tayo at nasa malapit na tayo. Ayan, magpa-park tayo. Ayun yung banga oh. Ayan, bababa na tayo. Ayan, excited na ako. Ayan, nandito na tayo, guys. Wow, yung banga oh. Gante, ayan oh. Wow. Pasilip-silip pa lang oh, ganda na. Ito yung entrance, guys.
Guys, dito tayo ngayon sa Santa Maria Isabela. Ito yung dinadayo ng mga taga rito, taga Cagayan, taga Isabela. Ayan, mamasyal sila dito para makita yung malaking banga. Guys, ikutin natin itong pinapasyalan nila dito sa Santa Maria Isabela. Tara guys, samahan niyo ako. Meron ditong rooftop guys, tara. Punta natin yung rooftop sa taas.
So ayan, nasa taas na tayo. Yan yung banga, guys oh. Ayan, ang daming tao dito ngayon ha, na namamasyal ngayon. Kasi makulimlim ngayon, kaya magandang mamasyal dito sa Santa Maria, Higanteng Banga. Ayun yung fountain, guys oh. Napakaganda, napaka-refreshing, napaka-presko ng paligid.
Ito, napakasarap dito sa taas. Ayan oh. Ang sarap. Makulimlim ang panahon kaya maganda mag-stay dito sa rooftop dito sa may banga. Ayun yung banga, guys oh. Ayan, parang nahahawakan lang natin oh. At ito naman yung fountain nila, ang ganda oh.
Dito naman sa side na to, ayan, oh. Ayan guys, natapos na sa rooftop. Ngayon naman ay punta natin yung banga, dun sa taas ng banga. Tara guys, samahan nyo na naman ako. Ganda pala dito. Ayos!
Ayan na, picture taking ng bata yun kaya ang saya-saya nila, oh. Ayan, oh. Ang saya-saya nila, pinipicturean nila yung bata. Nagpo-photoshop sila dito. Photoshoot. Ayan, ganda ng paligid guys, oh. Wow. Ganda ng mga halaman niya. Ganda ng ambience. Ito na yung Higanteng Banga guys, oh.
Tayo. Akyatin natin guys. Let's go!
Ito yung loob ng banga guys. Higanteng Banga. Ayan, sir, oh, nagbabantay. Ayan. Tourist Information and Assistance Center. Ayan, akyatin na natin. Let's go! Excited na ako na punta sa taas. Wow! Ano kaya yung feeling na nasa taas na? Ayan, malapit na tayo sa banga, sa Higanteng Banga.
Ayan guys, nasa taas na tayo ng banga. Ayun. <laughs> Napakalaki niya. Nagmayat, nagimas siguro nga pagdengdeng dito niya. Dagiti taga-Ilocano, nagimas nga paglutuan ti dinengdeng. Ayan, ang laki. Ang banga, oh. Guys, ito yung loob ng banga sa Santa Maria. Ang laki. Yan, ikutin natin. Sendan. <clears throat> Yan na. Ang ganda, ang ganda ng paligid. Ayan guys, so, first time ko makapunta dito sa banga ng Santa Maria Isabela. Ayan oh, laki-laki. Bigat siguro nito guys. <clears throat> Ikutin natin. Ayan, ang laki-laki oh. Nakaka-relax dito.